Bumuka na ba siya? Parang hindi pa, no?
Hindi pa. Parang ka lang nagluluto ng ano, bahay-bahayan.
<laughs> Ayan. Para lang daw ako nagbahay-bahay. Hindi na ito. So, ayan guys, magluluto na tayo ng halaan. Ayan. Lutuin na natin siya. Ito, may malunggay tayo guys. Malunggay lang ang halo. <laughs> Ay, luluto ko lang siya sa luya.
Patay na nga to eh.
Nakauna?
Hmm.
Yan.
Patay na nga to, te.
Kamaingay.
Patay na masabi.
Nasaan ang...
Lakas ng apoy niya.
Lakas ng apoy?
Hmm.
Ito lang pangalan mo? Ano? Gisa, magisa muna natin yung bawang. Ay, ano ba yan tawag?
Luya.
Luya. Yan, gisa-gisa. Kala mo naman, experiment, eksperimento. Ano tawag mo?
Expert.
Expert. Eh, kinukuha ko lang to sa isip ko, guys. Ayan, sibuyas to. Ayun, tumaas yung, ano. Ayan siya, guys. Halo, halo, halo. Ngayon, nangangamoy na siya, guys, ng masarap na masarap.
<laughs> Wala pa nga.
Tingnan mo to, guys. Oh. Ayan. Ang dami niya. Ngayon, ilalagay na natin, guys.
Tama na yan.
Kala mo, ang sarap. Ayan. Halo-haloin lang. Bumuka na ba siya? Parang hindi pa, no?
Hindi pa. Parang ka lang nagluluto ng ano, bahay-bahayan.
<laughs> Ayan. Para lang daw ako nagbahay-bahayan, guys. So, ayan. Konting takip. Pause mo muna.
Hmm.
Lagyan natin siya ng water. Ayan. Lagyan natin siya ng water. Tatlong baso. Ayan. Tapos, halo-haloin natin. Nag-open na yung iba. Nag-open na. Kulang pa to. Kulang pa to sa tubig, guys.
Tubig.
Hmm?
Tubig?
Tubig!
Anong gawa-gawa ba, oy? Huwag kayong kumain pag ayaw nyo. Basta masarap yan. Ayan, kumukulo na guys. Lalagyan na natin ng malunggay.
Bawal ba siya masobrahan sa kulo?
Hindi naman.
May mga tangke pa.
Hmm?
May mga tangke pa.
Ano?
Yung pagkuha ko ng ano, malunggay binigyan ko sa Latins.
Humingi din?
Binigyan ko na.
Humingi ba? Hindi.
Hindi.
O ba't mo binigyan?
Yung, madami kasi.
May tira pa kasi nagluto na kita. Yung bigas ba natin? Ano ba ito? Patay na?
Okay.
Yung bigas ba ng Reliance, inano nyo na? Niluto nyo na?
Hmm, opo. Siyang ko pa.
Tikman natin ang bonggang-bongga. Wala pa nga tong ano. Wala. Hindi pa to natimplahan pero sobrang sarap na. <laughs>
Ang bango na eh. Malilimutan ko pangalan mo.
Hindi pa nga, hindi pa nga, wala pang timpla to ha, pero malilimutan mo na yung pangalan mo. Papa dapat ang pinaluto dito. Tabang!
Wala pa ano eh.
Nasaan na magic? Asin, Lot! Nandyan! Luting! Nandyan ang asin.
Post ko?
Asin at saka magic. Diyan, nasaan ang magic? Wala dito. Lagyan natin ng magic to para ano. Nasaan ang magic? Uis.
Nandun na sa lamesa, alam ko. Lagay ko yung dumi.
Sindagan. Liyabo. Manino niyawa ne. Lot, diri naman to sa lamesa, Lot. Ang magic. Ay, nako, ang alat! <laughs>
Wala na!
Na. Bawas na pala to. Sabi ko, wag nang asinan kasi maalat na.
Lagyan.
Ba't kasi napadami yung asin?
Wala na, kay asim na na.
Ito na to. Oh.
Ito na ako asim na. Ano yung sinigang?
Ano na, ang sarap na. Nakakalimutan na. Ano nga pangalan ko? Sarap na. Kalimutan ko na yung pangalan ko. Patayin na natin, guys. Kakain na tayo, ha.